Alam mo ba, sinubukan ko siyang makausap dati. Nagmakaawa pa akong makilala. Alam mo ginawa? Seen zone lang.
Wala ni isa sa kanilang gustong tumulong.
Mga walang utang na loob.
Walang utang na loob. Ikaw ang umalis. Ikaw yung nang-iwan. Tapos sila pa yung masama.
Jared, Jared, huwag mo naman gawin to. Nakita mo may maliit pa tayong anak tapos buntis pa ako. Paano naman kami?
Hindi kita pinilit mabuntis. Ginusto mo yan.
Jared, pamilya tayo dito. Hindi mo man lang ba naisip kung ano yung mararamdaman ng mga anak natin pag lumaki silang walang ama? Baka naman pwede mo subukan, Jared, oh.
Subukan? Para saan? Para ma-realize ko isang araw na nakatali na ako sa buhay na to? Hindi ako pang ganyan lang, Maria.
Eh, pang ano ka kung hindi ka pang ganyan?
Ako? Hindi ako pwede matali sa ganitong buhay lang.
Jared, oh. Kahit hindi na para sa akin, oh. Kahit para na lang sa mga bata.
Nagpabuntis ka. Harapin mo yung problema mo mag-isa mo. Madami pa akong gustong gawin sa buhay, no?
Hindi lang naman ako yung gumawa nito, ah. Tayong dalawa din, ah.
Ikaw ang nagdesisyon na magbuntis! Ha? Hindi ko na problema yan? Tsaka yung masabi sa problema mo, dahil pa ang gustong gawin sa buhay.
Problema? Hindi lang ako yung gumawa nito, Jared. Tayong dalawa!
Pinilit mo lang ako! Ang dami ko pang gustong gawin sa buhay!
Anong klaseng tao ka? Wala ka ba talagang konsensya?
Wala! Wala. Lalo na para sa'yo.
Bahala na. Ay, di ko alam kung mababasa ko to. Pero gusto ko lang kitang makilala pa. Lumaki akong maraming tanong. Pwede pa tayong magkita kahit minsan lang. Sasagot kaya siya?
Ano yan, babe?
Ay, hindi ko alam kung mababasa mo to, pero gusto lang kitang makilala, Papa. Lumaki ako maraming tanong, pwede ba tayong magkita kahit minsan lang? Wala. <clears throat> Wala lang to.
Ay, parang seryoso yung nag-message ah. Sino yan?
Wala, walang kakwenta-kwenta. Abala lang sa buhay.
Grabe ka naman. Baka may importante siyang sasabihin.
Ay, <clears throat> ano pa bang sasabihin yan? Papa, nasaan ka na? Tapos bakit mo kami iniwan? Blah, blah, blah. Ang daming drama sa buhay. Hindi ko na kailangan makarinig pa ng mga ganyan.
So, anak mo?
Anak ko, sa papel lang. Hindi ka ba magre-reply? Kahit isang word lang. Kahit sabihin mo na wala kang pakialam, basta galing sa'yo.
Oh, lungkot naman. Drama queen?
Hmm. Kawawa naman siya. Akala niya meron siyang tatay siyang sasagot sa kanya.
Ano? Magre-reply ka ba?
Hmm? Hayaan mo siya. Busy ako eh. Busy sa'yo. <laughs>
Awa? Nasaan ang awa niya? Nung iniwan niya kami ni Mama?
Hindi siya tatay. Isa lang naman siya walang kwentang tao na nag-iwan ng apelyido. Pero, tumakas sa responsibilidad. Hmm?
Alam mo ba, sinubukan ko siyang makausap dati. Nagmakaawa pa akong makilala. Alam mo ginawa? Seen zone lang.
Jared, kailangan nating hanapin ang mga anak mo. Baka may maitulong sila.
Wala silang pakialam sa akin.
Wala ni isa sa kanilang gustong tumulong.
Mga walang utang na loob.
Walang utang na loob. Ikaw ang umalis. Ikaw yung nang-iwan. Tapos sila pa yung masama.
Kung mabubuting anak sila, sana kinalimutan na nila yung nakaraan.
Nakaraan? Yung ano? Yung iniwan mo silang umiiyak? Kahit nga pagbe-birthday nila, hindi mo nga pinuntahan eh.
Drama lang nila yun.
Dapat nga magpasalamat pa sila sa akin eh. Kung hindi dahil sa similya ko, sana wala sila sa mundong to.
Bakit wala kang nakikitang mali sa sarili mo, Jared? Palibhasa, gusto mo ikaw yung nakikitang biktima na wala kang kasalanan. At kahit kailan, wala kang matututunan.
Sige, iwan mo na rin ako. Ganyan naman kayo lahat, di ba?
Jared! Jared, huwag mo namang gawin to. Nakita mo maliit pa yung anak natin tapos buntis pa ako. Paano naman kami?
Hold nga siya.
<laughs> Okay.
Ready? In three, two, one, action!
Hindi, yung subukan. Wala. Pabuelo lang ako na subukan mo.
Ah, sige. Yung last line ko lang.
Ah.
Okay, ready?
Alam mo, Jared, wait lang.
Hindi ko alam.
<laughs> Nawala ako.
Sige, sabihin mo kasi hindi ko pa alam.
Bakit wala? Hindi pala alam mo, Jared. Bakit wala kang nakikitang mali?
Wala nakikita. Bakit ayaw mo tanggapin yung sarili mo na may kasalanan kay Jared? Bakit gusto mo na ikaw yung biktima? Bakit ikaw yung gusto mo? Mali ako, naiinis. Haliba, bakit wala kang nakikitang... Kaya, kaya kahit kailan wala kang matututunan.
Di ba, aalis ka?
Tapos, ay, alis ba ako?
Kasi sasabihin ko, sige, iwanan mo ako.
Ah, pabuelo pa lang.
Ah.
Sige.
May lapel ka ba suot?
Meron.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.